Good morning guys! Nagpalambot nga ako dito guys ng adobo cut na baboy. Ayan, pinalambot ko siya. Tingnan natin kung malambot na. Wow, sobrang lambot na guys. Oh. Hmm. Ilagay natin ang carrots saka patatas. Ayan. Ilagay ko na rito guys itong liver spread. Frozen pa to kaya ilagay ko na lang ito dito para dito na lang matunaw. Ayan, di ko kasi agad guys na ilabas. Ayan. Dito naman guys sa kabila ay magluluto ako ng gulay. Lagay na natin guys yung pechay. Ayan. Dito muna tayo guys sa baboy. Lagyan natin ng tomato sauce. Dagdagan natin guys ng tomato paste. Ilaw natin to. Nalagyan ko na to guys ng Knorr cubes. Lalagyan ulit natin ng seasoning. Ayan, kasi matabang pa. Ayan, ito guys ay kalderetang baboy. Uh, hindi ko alam kung kaldereta, mechado, menudo, uh, apritada. Ayan. Basta ang alam ko sa kaldereta ay may liver spread. Kaya ito ay may liver spread guys. Wala lang garbanzos at saka beans. Ayan, pwede na to guys. Ulam namin naman to eh. Ayan. Lagay na rin natin guys itong bell pepper. Takpan muna natin. Dito naman tayo sa gulay. Lagyan natin guys ng konting asukal. Gusto kasi sa ano ay may, may konting tamis. Lagyan natin ng paminta. Nilagyan ko nga rin pala guys ng konting ketchup. Lagyan natin, ga, natin guys ng, yan ito, sili. Yan guys, luto na itong gulay. Konti lang yung gulay namin. Kanina punong-puno itong kawali. Ngayon konti na lang. Tapos ito ay luto na din. Yan guys, kain na tayo. Luto na itong kalderetang baboy at saka itong gulay. Napakakonti ng gulay namin ngayon guys. Yan. Thanks for watching guys.